Pumapatak na naman ang ulan, kaya naman marami sa atin ay nagstay muna sa bahay at umiiwas sa galaan. Pero paano nga ba mag-enjoy at maglibang indoor ngayong rainy season? Curious din ba kayo? Well, panoorin natin ito. Rain, rain, go away. Come again another day. Ngayong tag-ulan, isa ka rin ba sa mga nabitin sa summer season? Huwag mag-alala dahil hindi kailangan maghintay na tumila ang ulan para mag-enjoy. Bukod sa paghilata, pagtulog, paghigop ng mainit na kape o sabaw, marami pang ibang indoor activities to have fun sa tag-ulan. Una na rito ay ang paggawa ng artworks na tiyak na mae-enjoy ng ating mga ka-R S P, lalo na ng mga mahihilig sa sining. Maaaring manood ng Artsy Craftsy tuwing ten thirty ng umaga ng Sabado para sa iba pang artwork ideas na pwedeng gawin. Maliban dito, maaari ring pagkaabalhan ang pagtatahi ng mga damit na pwedeng-pwede ring gamitan ng artistic skills. Nakapaglibang ka na, may bagong pang O O T D ka pa. Ngayong rainy season, pagkakataon mo na rin para maging productive at gumawa ng gawaing bahay. Bukod sa nakalilibang ay nakatutulong ka pa kay nanay. Napapanahon din ang iba't ibang sakit na tulad ng dengue at leptospirosis. Kung kaya't mainam na panatilihing malinis ang bawat sulok ng bahay upang tiyak ang safety ng buong family. Tiyak na hanap-hanapin rin ng sikmura ang paghigop ng mainit na sabaw at masasarap na pagkaing Pinoy. Kaya naman, pagkakataon mo na rin ito para mag-aral magluto ng iba't ibang putahe. Kung gusto namang mag-relax matapos ang buong araw na paglilibang at pagsisipag, ito na ang tsansa mo para makinig sa paborito mong podcast. O kaya naman, mapanood ang pinakabagong mga pelikula at teleserye. Now that it's been raining not only in Manila, mas marami tayong oras na nasa loob lang ng bahay para na rin sa ating kaligtasan. Kaya naman, bukod sa pagtutok sa balita para sa weather updates, siguraduhin tayo ay nananatiling active sa pamamagitan ng mga tag-ulan activity na enjoyable and productive.